Ah, Mark Beats. Mark Beats. Parang pasaway. At lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay. Uh, di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras. Di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na, oh, di na pwede tumino. Ah, lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sabi na sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganito, nire-respeto ka at walang hanal-hanal ang mga kalaban dalabakan wala man lamang parang wala.